Pagkatapos nga naming magtinda sa may San Pedro, dumiretso kami dito sa Biñan kasi bibili kami ng manok. Yung natira nga naming biryani, dito na nga namin naisipan kainin. Sobrang daming ang tao dito sa may Biñan. Sa e-bike na nga sana namin kakainin tong biryani na natira. Yun nga lang si Tantan at saka si Talia, sobrang nagmamadali na silang makalabas ng e-bike dahil nakikita na nga nila yung pailaw dito sa may simbahan. Kaya sabi nga sa akin ni Geraldine, doon na nga lang namin kakainin sa may park. Alam nyo ba, kahit na nagtitinda kami ng biryani, bihira lang talaga kami kumain ito. Kasi nga kapag ka nagluluto ako talagang eksaktuhan lang din sa order o kaya dun sa ibebenta nga namin. At ilang linggo na rin kaming nagtitinda na laging sold out yung binibenta namin kaya talagang walang natitira. Kaya for the cravings din nga din kami talaga dito ni Geraldine, pati nga din si Jinea, ganun din. Mas masarap din talaga kainin yung biryani kapag ka isasabay mo yung salsa. At pipigain mo nga yung lemon kasi yun din yung nakakapagpalese ng tapang talaga ng spices na mga nakahalo dito sa biryani. Meron ngang ilang nagko-comment na maanghang nga daw to. Pagka kasi hindi naman namin inanghangan, paano pa tatawagin tong biryani? Kasi talaga yung Indian foods at saka yung Arabic food, talagang maanghang po yung pagkakaluto. Yun nga lang sa amin, medyo binawasan lang namin kasi nga Pilipino din yung kakain. Meron din kasi talaga sa atin na hindi talaga mahilig sa mga maanghang. Kaya maganda rin talaga na i-squeeze yung lemon para mabawasan yung tapang ng spices. Yung ibang ang customer na bumibili nga sa amin, lalo na kapag ka may bata na kakain, sinasabayan din nila ng fresh milk para nga mabawasan yung anghang. At gusto ko rin nga pong magpasalamat sa lahat po ng mga nakatikim at nasarapan po sa biryani na tinitinda nga namin. Nakakatuwa pong basahin yung mga feedback ninyo at saka yung mga comments ninyo. Pati na rin po nga sa mga nagre-repeat order dahil nga nabitin at gusto pa ulit kumain. Maraming maraming salamat po talaga. Pati na din po nga yung mga nagki-craving na malalayo at nagpapaalala move kasi nga hindi namin kayang abutin ang deliver namin dahil nga dito lang po kami around Muntinlupa lang po kami nakakapag-deliver. So yun na nga guys, pagkatapos nga namin kumain, nilibot muna nga namin si Tantan at saka si Talia dito sa paligid ng simbahan. Meron kasing mga mascot dito na pwede kang magpa-picture, magbibigay ka lang ng donation. Mga twenty minutes din nga kami naglibot-libot doon, and then after nun, pumunta na nga kami ng palengke. Nanibago nga ako kasi napakalinis nung kalsada. Mag-aalas nuwebe pa nga lang nga to ng gabi kaya hindi pa talaga nakalatag yung mga paninda dito. Nilalabas nga nila yung mga murang gulay nila dito kapag alas dose na nga ng gabi. Kaya ganung oras din nga namamalengke sila Geraldine at si Carlos dito kapag ka mamimili sila ng mga hinahalo nga namin sa pares. Nakarating na nga kami dito sa may pwesto na talagang binibilhan nila Geraldine ng beef at saka ng manok. Ever since talaga dito na namimili sila Geraldine ng beef. Kaya naging suki na rin nga sila dito. Kapag beef nga yung binibili nga nila dito, meron na silang discount. Maganda rin kasi talaga na may supplier ka na katulad nga nito kasi nga minsan nagbibigay sila ng free na isang kilo din. Tapos na nga kaming mamalengke, pagkatapos nga nun, eh napagod talaga yung dalawang bata. Habang nasa biyahe na nga kami, eh nakatulog din talaga sila sa sobrang pagod. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!